So nagkaroon din nga po nito. So ang lisensya nga po ay pwedeng mag-valid ng sampung taon. Sampung taon kayong magkakaroon ng lisensya o validity. As long as wala po kayong violation bago mag-renew. Pag malinis po ang record nyo, nagkuha kayo ng lisensya, sampung taon po ang validity ng lisensya ang ibibigay sa inyo. So nagkaroon din po nito syempre, demerit points o yung point system na kung saan kung kayo po ay mahuhuli o magkakaroon ng violation, meron po kayong makukuha na puntos. Yung puntos na yon kapag naipon, meron pong penalty na kakaharapin. So pointing system po ang tawag natin or point system. So dadaanan po natin yan mamaya. So ito pa po, bago rin. Dati po, kung maalam nyo po ito, yung R C, Restriction Code. Kung dati po ang nakalagay dyan ay mga numero. Yan po ay mababago na. Kasi dati, pag may number one ka, ikaw ay pwede magmaneho ng motorsiklo at tricycle. Kapag number two, mga kotse. Kapag number three, mga six-wheeler o uh, hanggang eight-wheeler. Depende sa bigat ng sasakyan. So, ganun po dati. Yan po. Numero po ang nakalagay dati na coding. Yan po ay mababago. Ito po ang magiging tawag, D L o Driver's License Code, na kung saan ang nakalagay po ay letra at numero. So halimbawa nga po, kapag kayo ay may code, letter A, ibig sabihin kayo po ay pwedeng magmaneho ng motorsiklo. Kapag A one, yan naman po ay pang tricycle. Sabihin, bawat, uh, bawat sir, ano po natin, restriction ay meron na pong nakalaan para sa kanya. Bawat sasakyan na mamaneho natin. So sunod-sunod na po yan. Letter B, mga sasakyang may isa hanggang walo na pasahero. B one, isa hanggang siyam. one plus nine, driver at siyam na pasahero po. So dumidepende rin yan sa laki ng sasakyan. So yan po ang mga susunod na mangyayari sa L T O. So dati rin po, ito rin po bago. Dati basta meron kang professional driver's license, madali nang mag-apply ng trabaho bilang driver. So ngayon po ay hindi na. So unahin po natin dito, halimbawa nag-a-apply kayo bilang driver ng ambulansya. Kayo po ay hihinga ng TESDA N C two for Ambulance Training Course. Kailangan meron po kayo ng mga training o certificate na ipe-present kung kayo po ay magda-, <clears throat> magiging driver ng mga nasa nandito. Bawa sa fire truck, dapat meron kayo National Fire Training Institute. Certificate din po yan. So ultimo po ang pagiging driver ng school service. School service, kailangan kayo po ay dumaan sa L T F R B So dapat po rehistrado kayo bilang driver ng school service. So yan na po, bago na po. Hindi na ganun kadali ultimo mag-apply ng pagiging driver. Kailangan meron po kayong mga certificate o training. Ibig sabihin, qualified talaga kayong mag-drive ng certain vehicle na nakalagay dito. So ito na po. Ito na po ang magiging bagong itsura ng lisensya ni L T O. So dito po dati ang nakalagay, dito pa lang sa harapan ng lisensya, malalaman na natin kung kayo ba ay non-pro o professional. So mababago po yan. Ang nakalagay na lang dyan ay driver's license. So yung coding nga po dati nakalagay dito ay numero. Kung kayo ay one, two, three. Ngayon yan po ay magiging letra. So yan po. Yan po ang magiging pagbabago ng itsura ng lisensya. So paano malalaman ngayon kung anong lisensya meron ng isang driver? Malalaman po natin yan kapag tinignan po natin yung likuran ng lisensya. Yan po. Dito natin malalaman kung anong lisensya meron ang isang driver. So isusum ko lang po at ipapakita natin yung mga halimbawa. Okay, unahin po natin. Siyempre si letter A, yan po ay pang motorsiklo. Meron pa po yung mga sumunod na code L one, L two, L three. So posible pa na siya ay pwede magmaneho ng tricycle. Okay, motorcycle, nakalagay N P. Pag N P, siyempre, non-professional ang kanyang lisensya. So yan po. Ganyan po ang magiging dating. Sa likod ng lisensya, makikita natin kung anong lisensya meron ang isang driver. Letter A, motorcycle, N P, sabihin non-professional. Sumunod, nakalagay A T. Pag A T, ibig sabihin automatic transmission. Siya ay pwede lamang magmaneho ng motorsiklo na automatic. O sa madaling salita, yung mga scooter lang po ang kanyang pwedeng imaneho. Next, pag letter B naman po, syempre yan ay para sa mga sasakyan na may bigat na five thousand kilograms. So next, nakalagay Pro. Ibig sabihin, professional driver's license ang meron siya. Nakasumunod, A T M T. Automatic and manual transmission ang kanyang pwedeng imaneho. So napaka-importante po niyan. Kung kukuha na po kayo ng non-professional, sabihin niyo po yung sasakyang minamaneho nyo. Baka mamaya, kukuha lang po akong lisensya pang motorsiklo. Hindi nyo sinabi kung anong code. Ang nailagay automatic, ang minamaneho nyo pala de-clutch o manual. Ngayon, nagkaroon ng parahan, nakita kayo ni L T O, pinara, tinignan ng lisensya. Ang nakalagay sa restriction nyo, automatic lang. So, violation po yan. Dahil yung lisensya nyo po ay hindi nararapat para sa manual na mga motorsiklo. So, ganun po. Next, si letter D. Si letter D, syempre, siya po ay para sa mga bus. So, automatic dapat yan po ay laging professional. Dahil bus po, malalaking sasakyan na ito. Hindi po pwede magmaneho ng bus ang mga naka-non-professional driver's license.
So ito pa po, Driving Enhancement Program o D E P. Ito po ay parating pa lamang din po. So ngayon pa lang, ini-inform na namin po kayo o ipinapaalam na sa inyo para hindi na po kayo mabigla sa susunod. Baka mamaya merong ma-, maabutan nyo po ito. Yung Driving Enhancement Program. Okay. Covered po nito yung mga meron ng lisensya at magre-renew. Kinakailangan pong umattend ng D E P. So yan po. Kung kayo ay meron lisensya, magre-renew, kailangan nyo pong mag-attend ng D E P o Driving Enhancement Program. Pero hindi pa nga po ito pinapatupad sa ngayon. Yung mga kumukuha po ng lisensya ngayon, normal pa rin po ang proseso. Baga, idea lang po para hindi na tayo mabigla sa susunod. Next, holders of delinquent driver's license must attend D E P and must pass theoretical and practical examination. So pag sinabing delinquent, yan po yung mga lisensya na hindi na-renew o matagal na pong nag-expired. So sila po ay kinakailangan umattend ng D E P at kinakailangan magkaroon, ma-, maipasa yung theoretical at practical examination. So ma-, maabala na naman po tayo dito. Next, D E P. Theoretical and practical examination may be imposed to driver's license during intervention program. So inuulit ko po, yung mga aabutin lang po kung kailan ito i-implement. Sila lang po ang required umattend ng D E P o ng mga sumusunod. Ngayon, kung hindi po kayo aabutin, halimbawa, pagkalipas ng isang buwan, gusto niyo mag-non-pro, okay, makakakuha po kayo, tapos lumipas ang limang taon, magre-renew kayo at hindi pa rin po ipinapatupad ito, normal pa rin po. Ngayon, kung aabutin po kayo ng D E P, kailangan nyo na pong umattend bago kayo mag-renew ng lisensya. Okay, related naman po ito dun sa demerit points, na kung saan nga po, pag nahuli tayo ay may puntos po tayong makukuha. Ngayon, yung puntos na yon, kapag naipon, meron pong penalty na kakaharapin. Unahin po natin sa grave violation o yung mabibigat na violation. Kung sakali po na magkaroon kayo niyan, five points po ang inyong makukuha. Mabibigat na violation. Less grave, yung hindi naman po masyadong malalim o mabigat na violation, three points naman po yan. At meron pa po tayong tinatawag na iba pa pong violation na light, kung tawagin, one point naman po. Okay, kapag yan po ay naipon, dumami, may nakuhang puntos, meron pong penalty na kakaharapin. Para naman po sa mga driver na mga pampublikong sakyan, doble po ang pagbibigay sa kanila ng demerit points. Halimbawa, nakagawa yung pam-, ah, jeepney driver ng mabigat na violation o yung grave violation. Imbis na five points ang ibigay sa kanya, ten points po ang ibibigay sa kanya. Kasi nga po, doble sa mga public utility vehicle. So kasama rin din po dito yung mga driver ng mga private na sasakyan at magmamaneho ng pampublikong sasakyan ng walang otoridad sa L T F R B. Ibig sabihin, walang prangkisa.
Ibiniyahe, bawal po yun. Okay, ito nga po ang mangyayari. So ito po yung mga violation points. Halimbawa, makaipon ka ng lima hanggang siyam na, na puntos at magre-renew ka na. Ikaw ay kailangan umattend ng Driving Enhancement Program sa mga accredited service provider. So kasama po kami dyan. Works. So halimbawa naman po na makakuha kayo ng sampu pataas na puntos. Kayo po ay kinakailangan umattend ng D E P o ng Driving Enhancement Program plus theoretical exam. So isang, isang araw po yan halos, eight oras. May seminar at may exam po kayo. Yung theoretical exam, parehas po yan ng final exam nyo rito. Okay. So ganun din po, kung halimbawa, sa loob ng limang taon ng lisensya nyo, nagkaroon kayo ng tatlong pare-parehas na violation. Kailangan nyo pong umattend ng D E P. Halimbawa, lagi kayo, nakatatlong beses kayong nagkaroon ng violation na beating the red light. Naka-red pa, dumidiretso kayo. So, kailangan nyo po yan, D E P. So ito po, medyo ma-, malala na. Kung kayo po ay makakaipon ng forty o forty puntos, kayo po ay marerevokan ng lisensya sa loob ng dalawang taon. Ibig sabihin, two years po kayo na walang lisensya. Kung makakakuha po kayo ng forty demerit points, so madami-dami po yan. Ibig sabihin, napakapasaway mong driver. Hindi ka sumusunod sa mga batas trapiko, kaya yan ay mangyayari sa'yo. Marerevokan ka ng lisensya. Next, so holders of student permit. Ito po yung para sa inyo o nakalaan para po talaga sa inyo. Student permit, ang kapit. Nagkaroon ng violation. Nakakuha ng five demerit points. Ito po ang penalty na kakaharapin nyo. Makukumpiska at marerevoke po ang inyong student permit. Makakakuha lang po uli kayo pagkalipas ng isang taon. Confiscation and revocation of student permit and may apply after one year. So, ganun po ang mangyayari. <clears throat> Limang puntos, revoke, kumpiska. Mag-a-apply, makakakuha ka lang uli pagkalipas ng isang taon. So, ito po yung pinakamalala. Three times revocation. Kung halimbawa nga po na tatlong beses kayo na makumpiskahan ng lisensya o marevoka ng lisensya, perpetual na po ang inyong kakaharapin. Pag sinabing perpetual, panghabang buhay na po kayong hindi makakakuha ng lisensya sa kahit anong, ah, branch ng L T O. Automatic po yan. Pag tinype ang pangalan nyo, blacklisted na po kayo. Hindi na po kayo i-issuehan ng lisensya.
Okay, so ito po, paalala lang. So meron po tayo, nalalabas sa exam, na paalala lang po. Kung sakasakali po na magkaroon kayo ng huli o violation, apprehension sa L T O, dapat po ito ay masika-, maasikaso kagad bago lumipas ang fifteen days. fifteen days po. So pwede nyo po yung isulat bilang paalala sa inyo. Kung sakaling magkaroon ng apprehension sa L T O, before fifteen days, maasikaso na po ito o mabayaran na yung penalty. O matubos yung lisensya kung kinuha po ang lisensya. fifteen days po. Okay, tandaan po natin, confiscation of driver's license. Sino nga ba ang pwedeng magkumpiska ng mga lisensya natin? Pagdating naman po sa pagkukumpiska ng lisensya, malinaw na malinaw po, only L T O deputized traffic enforcer are allowed to confiscate dri- driver's license. So yung mga <clears throat> deputized traffic enforcer lang po, L T O deputized traffic enforcer. Ibig sabihin, meron po silang may, may bibigay sa inyo na paniket. Hindi po kasi po pwedeng salita lang, oh. Sir, kukumpiskahin ko lisensya mo, tubusin mo sa opisina. Sabihin mo pangalan ko. Hindi po po pwede yun. Dapat sila ay deputized ni L T O o dumaan sa tamang proseso para alam din nila kung paano manghuli. So, ganun din po. Hindi po lahat ng mga kapulisan natin ay pwede pong magkumpiska ng lisensya. Po pwede kung sila ay may kasamang, uh, L, taga L T O o kung meron po silang order. Kung wala naman po, wala po silang karapatan sa pagkumpiska ng lisensya. So dito na po tayo sa Student Driver's Permit. So ito nga po yung makukuha nyo. So ito nga po ang itsura, resibo, sa likod ng resibo, nandun po yung pinakang detalye. Detalye nyo. At picture. So ito nga po. Ito nga po ay isang karapatan na binigay sa inyo ni L T O para sa mga mag-aaral magmaneho. So malamang po, hindi naman po lahat ng nandito ay mag-aaral magmaneho. Yung iba po ay matagal nang nagmamaneho. Wala nga lang pong lisensya. Kasi, kasi nga po, malinaw dito nakalagay, Student Driver's Permit. Permit pa lang po ang inyong makukuha. Hindi pa po ito yung tinatawag na lisensya. Ibig sabihin, karapatan lang po, o otoridad lang po ang binigay sa inyo para magmaneho. Kaya hanggat maaari, halimbawa nagmamaneho kayo ng mga ng kotse, halimbawa po, kayo po dapat ay merong kasamang may lisensya. Hindi po kayo po pwedeng mag-drive mag-isa dahil student permit po ang kapit nyo. At siguraduhin nyo yung kasama nyo ay merong lisensya na may code ng sasakyan.